Magpa <laughs> Makakain ng pusa kasi. Oh, hindi ang pagkain ha. What's up guys? For today's video nga pala ay update ko lang kayo sa bato-bato ko nga dito. Ayan. So parang nasa uh, twelve days old na tong mga to. Ayan. Eto na nga sila. Tada. Ayan. Ayan na nga yung inakay nung aking bato-bato. So kunin lang natin sila. Ayan, nilagay ko sila dito sa lalagyan. Ayan. And finally nga guys, eto na. Nagkaroon din ulit tayo ng isang albino na bato-bato. Ayan o, magkakulay sila. Ayan. Parang clone lang, di ba? Etong isa ay kasing kulay din nung panganay na anak nila. Ayun. Ayun na nga yung panganay. Malaki na rin siya guys. Hindi, ayun, ayun, malabo. Ayan, malaki na rin siya. Diba? Ito yung nanay. Ayan. Napakabait nito. Palibasa, ako na, ako na sa kanya nagpalaki. Ayan. Ito yung tatay. Masipag yan magpakit. Na. <laughs> Makakain ng pusa kasi. Oh, hindi ang pagkain ha. Madadali pa nga. Ayan, ang kukit nila guys. Shh! Yummy! Ayan ang albino. Ayan, so kung naghahanap kayo ng mga bato-bato, ayan, so pwede na natin itong i-out. Kung gusto nyo mag-hand feed, ayan. Ayan. Ang bilis nilang lumaki. So siguro, kapag natuto na rin kumain, yung dalawang yan, mangingitlog na ulit tong uh, bato-bato ko na babae. So hindi ko lang din sure kung mangingitlog nga ba ulit siya. Kapag ka ganun, eh di mabilis na talagang dadami yung mga bato-bato ko dito. Ayan. Ang laki na niyan guys, oh. Nagkakaroon na rin siya nung itim sa may leeg. Nabulunan pa. Tapos ayun, update ko lang pala kayo sa daga ko nga dito. Ayan.
Guys, nanganak na yan. Nanganak na yan ng apat. Bali, kagabi lang sila nanganak kahapon. And ito naman yung mga rabbit ko. Ayan. Yun lang. Thank you for watching.